Ba't nagsasalo si Kit doon?
Aba, bari mo yung aga-aga, eh, hindi lang ng tubig eh. Ano daw, nakachamba lang daw ang Timberwolf.
Eh, ano ginawa mo?
Yung ginawa ko ba? Sa galit ko eh, hindi ko binigyan ng tubig.
Oo, tapos?
Ba, pinalulungan ko pa, ganun yan ako eh.
<laughs> Ay, natin naman itsura. Kuya, narinig yata yung alulong mo.
Oo, tinan mo ba?
<laughs> Nakatingin, nakatingin. Ba't mo nga pala pinadala to?
Kasi kaya pinadala ko yan, pre.
Oh.
Na ano ko yan, gusto ko kasing bumawi kay kuya eh. Ito na lang, kuya.
Ah.
Wala tayong asaran na. Oh, manghihingi na ako ng pasensya sa'yo.
Ayan na, ayan na. Yan ang maganda doon, pasensyahan.
Pasensya na.
Oh, yan ang gusto ko sa'yo. Ayun ang gusto ko sa'yo.
So, ayun, mga idol, good morning. Ba't kaya ako pinapunta ni Kit dito? Ito ah, pinadala pa to ah. <laughs> Yung ginamit na kay Jello. Ano kayang gagawin niya dito? Ah, wala. Nyaw, nyaw! Kaya ah. Ba? Nagsasalo.
Nyaw, nyaw.
Ano kaya? Good morning.
Good morning.
Ba't nagsasalo si Kit doon?
Aba, bari mo yung aga-aga, eh, hindi lang ng tubig eh.
Oh.
Ano daw, nakachamba lang daw ang Timberwolf.
<laughs> Eh, ano ginawa mo?
Oo. Yung ginawa ko ba? Sa galit ko eh, hindi ko binigyan ng tubig.
Oo, tapos?
Ba, pinalulungan ko pa, ganun yan ako eh.
<laughs> Ay, nalulung.
Ba?
Ay, natin naman itsura. Kuya, narinig yata yung alulong mo.
Oo, tinan mo ba?
Nakatingin, nakatingin.
Tinan mo ano? Parang doon ah, doon galit na galit.
Eh.
Hindi makamove on. Galit lang ba?
Kaya, kakausapin ko muna.
Hindi, pati ito, Idol Mac, nandiyan ka rin naman.
Ah. Aba. Aba. Ang lakas mang asara ba? Kaya naman pala eh. <laughs> Kaya naman pala nainis to eh. <laughs> Ano bay? Ang lakas mang asar pa rin no.
Oo nga, pre. Lakas mga asar kanina.
Hindi pa rin tapos.
Hindi pa nga rin tapos.
Eh, ba't mo nga pala pinadala to?
Ang gagi kasi kaya pinadala ko yan, pre. Na ano ko yan, gusto ko kasing bumawi kay kuya eh.
Oh. Ba, bakit? Paano gagawin mo dito?
Diba? Manghihingi ako ng pasensya sa kanya.
Bakit?
Kasi hingi, kumbaga hingi akong pasensya tapos may pagkamay ako. Kaya ang gagamitin ko.
Ah, <laughs> ay, pagkaway ka.
Opo.
Ah, kaya ba ginalit mo?
Opo, kaya ginalit ko.
Para pag inasar ka, ikaw pa hingi ng pasensya.
Opo.
Ang galing mo talaga. <laughs> Oh, ito na. Oh, paano mo maiano yan? Andiyan na. Oh, anong gagawin?
Pre, kausapin mo, pre, sa'yo, mahingi na akong pasensya.
Kuya, ito ah, hingi na daw ng pasensya.
Ah.
Huwag mo na daw siya asarin, oh.
Idol Mac, hindi naman ako sa pag-ano, hindi naman ako nangasar eh. Siya lang naman nangasar eh. Kaya hindi ko siya binigyan ng tubig eh. Baka inalulungan ko nga.
Ba, pre, hindi lang yun ang sinabi sa akin, ang dami.
Ikaw naman pala eh. Eh, pero sino na una? Ikaw.
Oo.
Sinasabi mo daw, nakachamba lang daw yung ano eh.
Oo, sinabi ko talaga.
Eh, wala na tayong magagawa. Tapos na eh, no?
Ah, hindi makamove on.
Kaya nga, okay na yun. Para hindi ka asarin, huwag mo na rin, huwag mo nang paalala, ano?
Ay nga, tapos na eh.
Oo, ganito.
Wala dyan. At hindi naman talaga kayo mananalong dalawa.
Oh, sige, tanggapin natin. Wala tayong magagawa eh.
Oo, opo, talo eh.
Kahit sino pumasok doon, o GS, ano, o Lakers, ano, Rockets.
Oh, sige, babawi kami. Kahit Rockets, kahit Golden State, babawi tayo.
Ah, isa.
Opo.
Pero sa ngayon, wala muna, bati-bati muna.
Oo, bati muna.
Ah, sige, ganito.
Tapos na eh.
Ganito na lang.
Papa, kung sino man pumasok doon, lalamunin ko kayong buhay.
Ganito. Ganito na lang, kuya.
Ah.
Wala tayong asaran na.
Ayan na, ayan na.
Manghihingi na ako ng pasensya sa'yo.
Yan ang maganda doon, pasensyahan.
Pasensya na.
Oh, yan ang gusto ko sa'yo. Ayun ang gusto ko sa'yo.
Oo. Yan ang maganda doon, pasensyahan.
Pasensya na.
Oh, yan ang gusto ko sa'yo. Ayun ang gusto ko sa'yo.
Oo. <laughs> Bakit? Ano nangyari? Ano nangyari?
Akala mo, ikaw lang ang ano.
Parang pinagpakisa niya ako.
Bakit eh, kuya? Ay na, gusto-gusto bumawi sa'yo eh. Oh. <laughs> Ayan na. Yari ka, kaya takbo.